Iginiit ni Bishop Denver Andales ng Cagayan de Oro na hindi siya sangkot sa pagkamatay ni Mister C D O twenty twenty-three candidate Adrian Fornilios na binaril patay noong Mayo nuwebe ng taon. Ito'y matapos madawit ang pangalan ni Bishop Andales sa social media na umano'y sangkot sa pagkamatay ni Fornilios. Pero inamin ni Bishop Andales na kilala niya si Fornilios at hindi totoo ang lumabas na aligasyon at akusa sa kanya na sugar daddy siya sa nobya nito. Sinabi ni Bishop Andales na hindi niya alam kung bakit nadawit ang kanyang pangalan sa pagkamatay ni Fornilios dahil wala umano siyang natanggap na sumon o imbitasyon ng mga otoridad ng lungsod. Nakilala umano siya na tumutulong sa mga mahihirap at nangangailangan pero matatawag umano na politically motivated ang pagsira ng kanyang pangalan sa social media. Dagdag pa nito na walang basihan ang mga isyu na nasa social media at mabuti pa umanong alamin ng publiko ang kanyang pagkatao at sa taong nasangkot sa kanya. Nilinaw naman ni Andales na happily married siya sa kanyang napakamabuting asawa at may mga anak na nagsiserbisyo sa Panginoon. Kasama mo sa D X C C R M N Cagayan de Oro, reaching millions nationwide and worldwide for more than seventy years. Radyoman Annie Jane Duhaylungsod, Tatak R M N.
Thank you.